Ay, wala na. Endgame na nga talaga para sa KimPau, dahil nga ito sa recent upload ni Paulo Avelino sa kanyang Instagram account, kung saan makikita natin sa pinaka-last slide ay ang picture nila ni Kim Chiu. Ito na nga marahil ang sign di umano para magdiwang ang mga fans and supporters at manatiling team panatag. Dahil ang KimPau na nga daw ang tinadhana para sa isa't isa. Paniguradong madami nga ang kinilig dito sa pag-post ni Paulo Avelino ng picture nila ni Kim Chiu. Sino ba naman kasi ang hindi kikiligin dito, dahil parang ito na nga daw ay ang pasimpleng pag-amin na ni Paulo sa totoong estado ng relasyon nila ni Kim Chiu. Parang binasag na nga di umano ni Paulo Avelino ang katahimikan, dahil sa dumadami na nga ang nagiging nega at bumabatiko sa kanilang dalawa. Yung iba ay sinasabing scripted lamang ang ipinapakita nilang sweetness sa stage. Kaya naman, good job nga daw para kay Paulo, dahil sa wakas ay nagparamdam na siya sa social media patungkol sa malalim na estado ng relasyon nila ni Kim Chiu. Kaya naman ang sigaw nga ng mga fans and supporters na manatiling panatag lamang dahil KimPau is real talaga. Kayo, anong masasabi nyo tungkol dito? Just comment down below.